Hi guys! Magandang hapon. Ayan, nandito tayo ngayon sa may ah, Lourdes Subdivision. At kasama ko ngayon yung tiyahin ko guys. Ayun, nandun. Kaya kami nandito dahil susunduin namin si Father. Ayan, candy ako guys. Susunduin namin si Father ngayon dahil blessing nga. Ah, magkakaroon kami ng maliit na blessing ng hindi, malaki yung blessing pero maliit yung celebration. Tama ba? Okay. Simple lang, yung madaling salita, simple lang. Yan. Kumbaga gusto lang namin ma-bless yung office. Gusto lang namin siyang makuan. Ah, gusto lang namin siyang mabasbasan at sa ganun naman eh ah, kasi lahat naman ng ginagawa natin guys eh <clears throat> ah, ano natin yan, dinededicate natin sa Panginoon, sa ating pamilya. So, kailangan ipaalam din natin sa Panginoon yung ating ah, yung ating natanggap na blessing galing sa Kanya. So, sa pamamagitan ng pagpapabless guys, ito ay kumbaga sa ano, binabalik natin sa Panginoon yung yung mga naibigay niyang kabutihan sa atin. Kayo nang bahala kung may naintindihan niyo yung <laughs> sinabi ko, no? Ah, ayun lang. Iharap ko yung camera guys, ano, naka So ito guys yung ano, yung church ng ano, ng Lourdes. Yan, dito sa may Del Rosario. Dito pala yung opisina namin dati guys, banda dun. Yan. Pinatay ko muna yung makina at napansin ko guys, kukunti na pala yung diesel natin, baka hindi tayo umabot na ano. Ito yung simbahan na napaka-presko. Ah. Ayan. Presko yung simbahan dito guys. Dito kami nag ano dati nag uh, opisina. Ito doon sa looban.
Accessory pala, may pagkain dito. Kakain. Eh, bakit pala tayo picture muna? Tapos na.
Papasok kayo. Yung mga dapat basbasan.
<laughs>
Yung naghahanap pa ng yelo?
Okay na. Okay na. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Banal Espiritu, ing Ginu mantabe ya kekayu.
Pamamasa ibat king libru ning Henesis. Ngana ning Dios, lawen yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman mikakabini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul kilub ban maging kekayung pamangan. Linawe ning Dios ing sablang lelangan na at ikit na na tune pin mayap. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. So, paalala lang. Alam mo bakit natin binibless ito? Ah, kaya tinawag na bless, that means bless ay biyaya. Makita nawa ang biyaya. Alam mo, ah, <clears throat> kung uh, uh, makita nawa ang biyaya, Father, uh, kung ang pesticides po ang uh, ginagawa namin, that is po, kami po ay pum- pum- puma- pumapatay ng mga anay, uh, mga ganon. Ang, ang gina, so pumapatay ng mga sumisira sa mga uh, creation ng Panginoon, mga linikha ng Panginoon. Alam mo, hindi lang hindi hindi hindi, hindi lang uh, nilalang ng Panginoon ang pwedeng patayin. Pwede rin naman, sakali, kung may tamad sa inyo, patayin ng tamad para mabuhay ang sipag. Di ba ganun yun? Di ba ganun yun? Oh, alam mo, hindi, al- al- alam mo kaya binabawal ang bisyo? Kapag pinapatay yung bisyo. Kasi um, uh, namamatay yung pamilya. Wala ka nang papatayin kung wala kang gustong buhayin. Bakit ba kayo nag- nagpa-pesticides? Kasi gusto nyo mayroong mabuhay. Ano ang gusto mabuhay? One, gusto mong mabuhay, mapayapa yung mga tao. Gusto mo mabuhay, mapay, ay hindi masira yung, uh, yung bahay. So, kaya ka gumagamit ng pesticide kasi uh, hindi dahil gusto mo pumatay, dahil gusto mo magkaroon ng magandang buhay. Tulad lang ng mga, ng mga, ng mga, uh, ng mga doktor. Kaya, kaya, ina, kaya ka pina, kaya ka pinapainom ng antibiotics. Pinapatay yung bio, biotics, yung buhay. Kasi para mabuhay yung mga magagandang mga bio, di ba? Kaya may mga probiotics, may mga kaya ina, kaya inaalis yung kung sakali inaalis at inopera, mayroon kang inaalis kasi para mabuhay. Gayon din naman sa inyo. Ah, kayo ay nari, ay naririto dahil gusto nyo mag, mag, magkaroon ng buhay, magkaroon ng mahabang buhay, hindi lang tao, kundi ang pamilya, kundi na rin yung bahay na yun. Kaya kayo ang kayo ang nagko-control nito. Kayo, para mo. So sana, hindi, hindi lang sa bahay, hindi lang sa pamilya, kahit naman sa buhay, ganun rin naman. Ano bang kaya mong i-control para mabuhay ang isang magandang pag-uugali? Kanina, makontrol mo tamad mo, mabuhay ang sipag.
Pinap- pinapakontrol ng mga bisyo, hindi dahil sadista ang Panginoon, nag-i-enjoy ko. Hindi, dahil gusto niyang mabuhay ang, ang, ang pamilya mo. Gusto niya na kung saan mas mag, magkakaroon ka ng maganda at makahulugang buhay dahil nga doon sa uh, dahil, dahil sa pagkukontrol. Uy, pag, pag, paglinggo naman, bubuhayin niyo naman ang, ang panalangin at ang misa at ang, at, uh, at ang Diyos. Alam nyo, uh, iba kasi binubuhay eh. So, so pa, para, para uh, uh, <clears throat> bawasan, alisin, para mabuhay ang pinaka maabtabi ka karera. Ingat, ingat, ingatan, ingatan mo lang. Pankanita, ingat tunepin ing makapag-obra ng masalese at makasaw lang ing pamilya at king uh, kanawan ning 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 kekang lelangan. At tabayanan mo lang naman deting kare ding uh, man manibala pati na rin ning karelang uh, rin karelang customer manano na sana parakalan mo la at mag akit mamana akit da sana ing uh, pamanyawag da banging um, makinyang masalese at maligaya at mabie ing kekang komunidad. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Ah. Anong mas alam nyo? Our Father, Ama Namin o Ibpa Mi?
Ano ma'am, papunta pa lang ako ng office ay Wednesday kasi na
Nanong, ninong mas alam, nanong mas bago? Our Father, Ama Namin, Ibpa Mi.
Hmm.
Simulan natin sa uh, Ama Namin, tapos our um, Ibpa Mi, Ama Namin, tapos Our Father.
Excuse ma'am na
Tignan ko na nga kapag iba naman.
sa P ma'am, sa P
Uh, together we pray. Ibpa mi, Banua, misamban ya ing lagyu mu.
Ah, okay. Okay, sige ma'am.
Datang kekami ing kayarian mu.
Ah, okay, sige ma'am.
Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua.
Sige ma'am, thank you. Sige ma'am.
Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Nune ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Third part, blessing sa inyo. Alam nyo, pag mas maganda, pag, mm, tawa, uh, pa, para, ma, para mas maganda. Minsan ako, uh, sinasabi namin, alam mo ba, hindi nang, kung makakahingi ng discount, salamat, kaya lang yung tatawagin pang boss noon. Pero alam niyo, pag nandun kayo, pwede ang discount. Yung kahit man lang pag nandun, nandoon ka, para bang may gana kang magtrabaho. Hindi yung parang kung tamad na ka. O kaya, nung pa, pag nandoon Libre na nga yun yung gano'n.
Si Ma'am Lani pala yung tumawag.
Libre na nga yun yung naka, yung nakangiti ka. Hindi yung pag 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 gano'n. Ah, ah, kasama ko na, oo, kasama yan. Hindi naman din sa ayaw ko sa cellphone. Kaya, sakaling hindi na, paalala lang sa ating uh, sila ang mga pagka ginagawa ng paraan at sila ang okay? Ayo, okay. Manalangin tayo. O Panginoon, basbasan nawa ang, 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 ang mga um, may-ari at mga kasama, kasama niya sa negosyo ito. Nawa bigyan, bigyan mo sila ng sapat na lakas upang ang, ang, ang kanilang pagtulong uh, ay uh, tunay nga naman may pagpatuloy. Liwanagin ang isip para makita hindi lang ang obligasyon, hindi lang ang sweldo, kundi na rin ang, ang mga biyaya na pinagkalooban sila ng buhay, pinagkalooban sila ng, uh, na, ng trabaho, pinagkalooban sila ng sapat na lakas. Best picture pa, ikami pa bandi.
Tara, tara.
Yung mga iba nandoon.
Kailangan, text
O lahat po, go.
Okay na ka na. Naka-uniform lahat.
Okay, go. Ganyan na kamalago. Sige, mag-selfie na ka. Sige, one, two, three, go.
Oo,
Okay, doon na lang, doon naman. O, tatlong picture yan. One, nakangiti. Pangalawa, nakawaki. Pangatlo, nakatingin sa boss. Para may may sa may, may bonus? Okay, pwede na yun. Okay, go.
Ay, bubulo. Yan lang, kukunin, kukunin ko yung puto. <laughs> Kukunin ko lang sa ano, sasakyan.
Mana akong malago, sila tagal na ano. Wala na, wala na akong tagal na ano. Pwede ko rin po na kanya. Kaya
Boss, kumuha na kayo kanina eh.
Oh, sige, brother. Brother Louie. Brother Louie. Alright. Pilipinas, kain.
Ano dito ha?
Oo. Hi guys, bumalik ulit ako dito sa may ano, sa may simbahan. Hinatid ko nga pala si Father. Ayan, hindi ko na naipakita sa inyo. Medyo nagkakwentuhan kami ni Father. Napakabait niya, tsaka ano, napaka kumbaga sa ano, maghiliw siya.
No? Napakabait talaga ni Father. Sa bagay, ano, karamihan naman ng mga pare na ano, na nakaka, ano ko, yung isa nakakausap. Napaka ano nila, yung magiliw. No? Napakagaan nilang kausap. Eh, shout out sa mga father natin, ano. Alright guys, uwi ako ngayon, papunta ng opisina.